So white.
White dress, parang ganito na white.
Yeah.
Yes, pwede naman. Hello po. Charot!
Inaraw-araw na nga si Kim Chiu ng pang-aasar ng kaniyang mga co-hosts na sina Vhong Bella at Jhong sa It's Showtime. Sa segment nga ngayon ng It's Showtime na Sexy Babe ay muli na naman naging tampulan ng tukso ang aktres sa pagkakalink nito sa kaniyang co-actor na si Paulo Avelino. Nag-umpisa nga ito sa kaniyang Kois Vhong na biglaan na lamang ipinasa ang katanungan kay Kim Chiu na, kung first time mo mamimit ang parents ng inyong partner, ano ang isusuot mo? Noong umpisa nga ay todo iwas pa ang aktres na sagutin ang tanong na ito, ngunit kalaunan ay sinagot niya rin ito. Sagot ni Kim, napaka-O A, syempre white dress. Dito nga ay agad na na nagulat at napareact ang kaniyang mga co-hosts at sinabing white dress agad. Agad naman na sumabat si Jhong Hilario at nilinaw kung ano ba ang sinasabing white dress ni Kim Chiu. Ayon kay Jhong Hilario, white dress na parang ganito? Dito nga ay sinang-ayunan ni Kimi ang sinabi ni Jhong Hilario. Samantala, labis-labis nga ang pagkagulat ni na Jhong Hilario, Bela Padilla at Vhong Navarro nang biglang batiin ni Kim ang mga magulang ni Paulo Avelino sa live telecast ng It's Showtime. Kaya naman panibagong asaran na naman ang naumpisahan dahil dito, ayon kay Jhong Hilario, ay nanonood pala. Agad naman na sumegway si Kim at sinabing, napaka-O A senaryo lang yon, di ba? Matapos nga ang tuksuhan na ito ni na Kim, Vhong, Jhong at Bela, ay may napatunayan na naman ngayong ang mga KimPau fans. Anila ay tila nakilala na nga ni Kim ng personal ang mga magulang ng kaniyang rumored boyfriend na si Paulo Avelino.